OFW Biyahero, pa-content naman kung paano ka magpaandar ng sasakyan, manual ba yan o automatic, para may idea kami kung paano ang tamang proseso. Salamat tol, idol, salute, sabi ni Mayor Api Acoste. Shoutout sa'yo idol, utol. Siyempre bago natin sasagutin yan, bibigyan ko kayo ng malupit na inspirasyon. Bago nga pala ako nag-abroad ay talaga zero talaga ang kaalaman ko pagdating sa pagmamaneho ng 4 wheels. Ang alam ko lang i-drive ay single na motor at may sidecar na kalabaw. Ayan, ako po yan after 20 years ago nung aking kabataan. Kaya nung nag-apply po ako dito, talagang tanging lakas ng loob lang ang aking dala-dala para sa aking pamilya kahit na wala akong alam. Napaisip lang din kasi ko, ang single na motor ay dalawa gulong. Talang ipagmamaneho ko dito nga sa abroad ay apat ang gulong. Pero yung two wheels kasi pwede tayong itumba niyan, yung pakayang four wheels, di ba mga kabiyahero? Kaya ganun na lang ang lakas ng loob ko pumunta rito sa abroad para magmaneho dito nga sa aking pinapasukan mga kabiyahero. Punta nga pala tayo dito sa manual or automatic ang aking minamaneho. Automatic po ang aking minamaneho. Dito lang sa mga buto na to ay talagang sasakit ang ulo ko. Di ko alam kung saan gamit itong mga to mga kabiyahero. Ugali ko kasi pag di ko naintindihan, hindi ko pinagpipindot mga kabiyahero. At nakita nyo naman, talaga naman push button pa mag-start. Eh sa ating kalabaw lang noon, pitik kaliwat kanan lang. Pag hinampas mo sa bandang puwitan ay karipas talaga ang takbo. Sa dami ng pwedeng pindutin, talagang push button lang talaga alam ko rito. At itong TV na to, baka po pwedeng manood tayo dito ng Batang Quiapo o Channel 7 o kahit ano mapanooran dyan sa Pilipinas. At dito nga makikita nyo, 42,487 pa lang to mga kabiyahero, pero ito ay 2019 model. At ang kagandahan dito sa sasakyan na to, malaki yung hazard niya mga kabiyahero. Importante to sa pagmamaneho dahil kung sakaling maabutan ka ng troubleshoot sa daan, pwede mong gamitin to. At kung gusto mo rin magpalamig, ito pipindutin mo na lang sa malaking telebisyon mga kabiyahero kung gusto mong malakas o mahina. Ayan lang, ganyan lang ang pagpindot. At kung gusto mo naman, pwede mong pahanginan pati paa mo mga kabiyahero, ganyan katindi, automatic nga, ay pagkagaling naman. Pwede mo rin naman itutok sa paa mo at mas lalong lalo na sa pagmumukha mo kung gusto mo mabura mukha mo. At kahit naman talaga sukat na sobra init dito, makikita mo umagang umaga pa lang yan. Ganon din naman sa upuan, pipindutin mo na lang yung sukat mo para naman kahit paano komportable ka magmaneho. Abantit atras ay pwedeng pwede. Huwag mo lang paka-atras-atras, eh baka naman lumabas ka sa loob ng sasakyan. At kung nangangawit naman ng iyong bandang likuran, kapag ikaw ay nagmamaneho, pwede mong ibaba ng kaunti, pwede mo rin itaas ng kaunti, pero wag mo namang ihiga habang nagmamaneho ka, baka kung saan ka pulutin. At mapunta naman tayo sa pedals, at ito nga yung tinatawag na ating mga ginagamit dito sa may bandang ilalim mga kabiyahero. Ito yung tinatawag na foot brake. Ito naman ang brake. Ito naman ang silinyador mga kabiyahero. Yan po yung brake na kapag ka nasaktan ka na, kailangan mo na i-let go para madali ka makapag-move on. Uy! Muhugot si Parik Api! Tama na ang turo-turo, baka manuno ka biyahero.